Yes, ito po ay galing sa aking puso. Hindi naman po ako ganun kagaling kumanta, pero pag si Lord po yung kinakantahan natin, the best po yun para sa Kanya. And tayo po ay kakantahan ko after po nito is mananalangin po ako para sa inyo. Hi guys! Magandang umaga! At ngayon pong video na ito is mag-share po ako ng ginagawa ko pong way paano ako manalangin. Ito po ay natutunan ko lamang nung ako po ay nag-attend ng Bible Basic Seminar. At ito po pala is napakaganda, or ito po yung napakagandang way na dapat pala tayo ang ginagawa tuwing mananalangin. Pero guys, don't mind po kasi lahat po ng ating panalangin ay tama po yan sa Panginoon as long as galing po yan sa ating puso. Wala pong panalangin na maganda, na magaling siya manalangin, or mahaba or maiksi, wala po yan. As long as ang panalangin po natin is galing po sa ating mga puso. At ito po guys, ang bibigay ko pong una na way ko paano ako nanalangin is adoration. Ito po yung tinataas natin ng ating Panginoong Diyos. At alam nyo po na halimbawa po ganito, Ama naming makapangyarihan sa lahat ng may gawa ng langit at lupa. Pwede din po yung Panginoon naming Diyos, nakataas-taasan, hari ng mga hari, Diyos ni Abraham, ni Isaac, pwede pong ganon. At nararapat lang po na i-adore natin ang Panginoon bago tayo sa ating pananalangin, kasi hindi naman po pwede na basta-basta ilalapit lang tayo sa ating Panginoon. At pangalawa po is confession. Ito po yung mga paghingi po ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan. At alam niyo po na napaka-importante po ng paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan kapag tayo ay nananalangin. Kasi sabi po dun sa Book of Isaiah 59 verse 2 na ang masama nating gawa ang dahilan ng pagkawalay natin sa Panginoon. Nagkasala tayo, kaya hindi natin siya makita at hindi niya tayo marinig. Kaya importante po na humingi muna tayo ng tawad bago tayo magpatuloy sa ating pananalangin. At ganun din po ang pangatlo, una po ay adoration, pangalawa confession, at pangatlo po is thanksgiving. Dito na po papasok yung mga pagpapasalamat po natin sa lahat ng biyayang pinagkaloob sa atin ng Panginoon. At dito din po yung lahat-lahat na mga kaligtasan, mga blessing, yan, lahat-lahat po nandito, sasabihin nyo, magpasalamat po tayo. At ang pang-apat po, ang una po, adoration, confession, thanksgiving, at ang pang-apat po is supplication. Dito na po tayo hihingi ng mga kailangan natin sa Panginoon. Dito na po tayo hihingi na lahat ng mga nais nating hilingin sa Panginoon. Dito na natin po sa huli natin sasabihin. At God bless po sa lahat ng nakakapanood ng video na ito, at nais ko din pong ipanalangin kayo, manalangin tayo, at gusto ko pong ipanalangin kayo sa anuman pong pagsubok na nararanasan natin sa buhay. Nandiyan lang po ang Panginoon. Mag-share lang po muna ako ng song para pagpasok na, para ano natin, maramdaman natin yung presence ni Lord bago po ako manalangin. Yes, ito po ay galing sa aking puso. Hindi naman po ako galing kagaling kumanta, pero pag si Lord po yung kinakantahan natin, the best po yun para sa Kanya. And tayo po ay kakantahan ko after po nito is mananalangin po ako para sa inyo. Yes, Lord. Hallelujah. Ikaw ang Diyos na sumasagot, dumidinig ng panalangin. Bawat daing, bawat himig ay iyong nababatid. Kami sa'yo ay lumalapit, kami sa'yo ay dumadaing. Dinggin itong pagsamo, tanggapin ang paglapit. Ikaw ay Diyos na mabuti at tapat. Ang pangako mo, Diyos, sa amin ay sapat. At kung kami ay naninimnim at ang paligid ay kay dilim, kami ay dadalangin, kami ay dadaing sa Diyos na sumasagot ng panalangin. Kami sa'yo ay lumalapit, kami sa'yo ay dumadaing. Dinggin itong pagsamo, tanggapin ang paglapit. Ikaw ay Diyos na mabuti at tapat. Ang mga pangako mo, Diyos, sa amin ay sapat. At kung kami ay naninimnim At ang paligid ay kay dilim, kami ay dadalangin, kami ay dadaing sa Diyos na sumasagot ng panalangin. Yes, Lord, hallelujah. Panginoon naming Diyos, na may gawa ng langit at lupa. Diyos ni Abraham at ni Isaac, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. Narito po kami, Panginoon, lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba, Panginoon. Humihingi ng kapatawaran, Panginoon, sa aming mga nagawang pagkakasala. Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya, ng buhay, panibagong araw na binibigay niyo sa amin. Maraming pagkakataon, Panginoon, na hindi mo kami pinapabayaan. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa pag-iingat, sa mga kalakasan, mga biyayang pinagkakaloob mo araw-araw. Panginoon, humihiling po kami na ingatan niyo po kami palagi. Ganun din po ang mga nanonood ng video na ito, Panginoon, na ano man po, Panginoon, ang pinagdadaanan nila sa kanilang buhay ngayon. Panginoon, Ikaw ang nakakaalam. Lahat po ng nais ng puso nila, na nais ng puso nila, Panginoon, hallelujah, na gusto mo na mangyari sa kanila, na kaloob mo, Panginoon, ay iyo nang sagutin. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay tinataas namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, God bless po sa lahat at sa lahat po ng pinagdadaanan natin ay wala pong imposible kay Lord. Basta lumapit lang po tayo sa kanila. Ayan. Ako po talagang utay-utay ako binago ni Lord. Sobrang ano din po ako dati. Pero pag si Lord po yung nilagay natin sa buhay natin at inayos natin yung relationship natin kay Lord, lahat, yung sarili po natin, mausisa natin, maayos na din. Kaya, ayan po, God bless you po sa lahat ng nanonood ng video na ito. At sana po ay nagkapagbigay po ako sa video na ito ng konting kaalaman sa inyo. God bless you po. Bye-bye!